Yes, good morning mga kadakers. Good morning. Bago po ang lahat, please subscribe to my YouTube channel, Duck thirty-three. Pakihit naman ang notification bell upang updated kayo sa mga video ko pang may upload. Uh, mga kadakers, nagpagala na po tayo ng ating mga alagang itik at wala po tayong uh, ingkwentro dito or karibal. Tayo lang po mag-isa sa area na ito. Salamat sa lahat ng mga subscribers ko at sa lahat ng hindi pa nakapag-subscribe, paki-subscribe naman po at paki-share ang ating mga video. Uh, shout out pala sa mga subscribers ko sa Bukidnon. Uh, thank you very much sa inyong lahat. Sa kay Duck Girl ng Bukidnon, nasa ngayon ay marami pa ang kanyang mga alagang itik dahil mayroon siyang tagabantay. At shout out din kay Photo Works. Sa mga gustong mag-alaga ng itik, uh, patuloy lang kayong magsubaybay sa aking channel mga kadakers. At marami pa kayong matutunan dito mga kadakers dahil ito po'y personal experience ko. At ang lahat kong mga nalaman dito ay ituturo ko sa inyo mga kadakers. Sa may nais mag-alaga ng itik na mayroong mga trabaho at thirty thousand ang sahod uh, above, wag na lang kayong mag-alaga ng itik kapag hindi nyo masubaybayan mga kadakers dahil mayroon kayong trabaho. Dahil sa sinasabi sa Biblia na wala pong taong magkaroon ng dalawa ang amo. Dahil mga kadakers, ang itik talaga ay kailangan ng atensyon mga kadakers. Kasi mahirap mag-alaga ng itik mga kadakers, lalo na ipagpaubaya mo lang sa mga tao at wala yung personal natin mga kadakers. Pero kapag wala po tayong uh, trabaho at wala din tayong maasahan sa buhay, mas maganda pa ang mag-alaga ng itik mga kadakers. Dahil pwede po tayong umincome dito at sumahod sa pag-alaga natin ng itik. Depende po yan sa itik na alagaan natin mga kadakers. Kung mayroon tayong mga itik na one thousand heads mga kadakers, kaya tayong sahuran ng mga alaga natin ng seven thousand per day. At yan ay wala po sa pagtatrabaho. Dahil kung sa pagtrabaho, kahit anong gawin natin, magtumbling tayo dyan at maka-back tumbling, ay minimum din lang yung ating sahod. At hindi ko minamaliit ang lahat na nagtrabaho dahil sa inyong propesyon. Pero sa mga walang propesyon, inihikayat ko kayo na mag-alaga ng itik. At hanggang dito lang muna mga kadakers. Thank you very much sa inyong lahat. See you next vlog.